Just, wow, it's a proud moment. Of course, you know, I was really, really worried.
Sa isang panayam sa isang contract signing event sa Quezon City noong August five, ibinahagi ni Julia Barretto ang kanyang saloobin tungkol sa katapangan na ipinakita ng kanyang boyfriend na si Gerald Anderson noong kasagsagan ng Bagyong Carina. Ipinagmamalaki ni Julia ang inisyatibo ng boyfriend na tulungan ang mga biktima ng Bagyong Carina. Matapos mag-viral si Gerald Anderson sa kanyang ginawang kabutihan noong Bagyong Carina, ibinahagi ni Julia na labis niyang ipinagmamalaki ang gawaing kawanggawa ng kanyang kasintahan, ngunit inamin niyang nag-aalala siya sa kanya habang nasa labas ito. Just wow, it's a proud moment, of course, I was really, really worried. It's by nature. That's who he is as, as a person ever since. I was worried, of course. I just really hope that he would be safe while, you know, doing that for others, sabi niya kay M J Marfori. Ang hirap kasi grabe yung worries ko rin noon, grabe yung kaba ko noon. Sinabi ni Julia na ang inisyatibo ni Gerald na lumangoy sa tubig baha at tulungan ang isang stranded na pamilya na lumikas ay nagpapakita kung gaano siya kabuting tao. Anya, whatever you see, that's the heart he has. Sa ilang video na ipinost ng mga netizens online, nakunan nila si Gerald Anderson na nagligtas sa mga taong na-stranded sa baha. Hindi lamang siya bumisita sa mga tao noong panahon ng bagyo. Nilangoy pa niya ang napakalalim na baha para iligtas ang mga kapwa Pilipino na pinalakpakan at pinuri ng mga netizen.